Bilang isang leader na naghawak ka na may mga topak, hindi mo kilala, may bading, may attitude, may kung ano man, lahat ang sisi ay sa leader.
Opo. Pasensya na po, te, hindi ko, hindi, hindi ko naman gustong i-disappoint ka eh. Siyempre, gagawin ko talaga ako ng lahat eh. Pero hindi yung para sabihin mo, bastusin ka, bastusin kayo. Hindi naman ako ganun, te. Kilala mo naman ako. Sabi mo, ano, tumigil ako dyan, titigil ako dyan.
Emosyonal ang vlogger na si Christian Mercury na humingi ng tawad sa kapwa vlogger na si Toni Fowler dahil sa pagkakaroon nila ng tampuhan matapos maapektuhan si Antoinette Gale sa nangyari sa kanyang kapatid na si Emma sa reality show ng Grace Family kung saan umabot sa pisikalan ang naging pag-aaway nina Unicorn at Emma. Ikinasama ng loob ng magpartner na sina Whamos at Antoinette ang naganap sapagkat umabot pa sa puntong mayroong nasaktan para lamang raw dumami ang views ng naturang reality show. Dahil dito ay handang magsampa ng kaso si Whamos kay Unicorn na nanakit kay Emma. Matatandaan na isa si Toni Fowler sa tumulong kay Merck para masimulan ang Grace Family reality show. Kaya inamin ni Toni na bilang ate ay nagtampo siya kay Merck, sapagkat ayaw niyang makatapak ito ng ibang tao, at ayaw niya ring mayroong magalit kay Merck. Dahil dito ay inamin ni Toni na pinadalhan niya si Merck ng mensahe na ayaw na niya itong maging kaibigan. Humingi ng tulong si Merck kay Mama Marie upang magkausap sila ni Toni. Inilabas ni Toni ang kanyang saloobin at paulit-ulit niya raw sinasabi kay Merck na huwag idadamay si Whamos sa issue. Ngunit hindi nito nasunod. Hindi raw siya para pamangialam sa Grace Family dahil nagtiwala siya kay Merck. Ngunit naapektuhan na ang magpartner na si Whamos, kaya nag-react si Toni. Inamin rin ni Toni na sobrang naapektuhan si Antoinette nang napanood ang nangyari sa kapatid. Kung mapapanood lamang raw ni Merck ang uncut version ng video na ipinalabas sa reality show ng Toro Family ay halos hindi na tumigil si Antoinette sa kakaiyak. Wala raw ibang masisisi sa mga nangyayari sa reality show na ipinapalabas sa publiko kundi si Merck sapagkat siya ang leader ng grupo. Taos pusong humingi ng patawad si Merck kay Toni sa nangyari. Anya ay hindi niya intensyon na bastusin si Toni. Itinuturing niyang pamilya sina Toni kaya emosyonal siyang humingi ng tawad at inamin niyang nagkamali siya. Ito ang unang pagkakataon na nagkaroon ng tampuhan ang magkaibigang Merck at Toni, sapagkat iniingatan nila na huwag magkaroon ng hindi pagkakaunawaan. Kaya gayon na lamang ang pagiging emosyonal ni Merck na inilalahad ang pagmamahal niya at pagrespeto kay Toni. Saad pa ni Toni, mas tumitibay ang samahan at pagkakaibigan kapag nasusubukan ng panahon.
Ngunit ayaw na raw niya itong maulit. Nais lamang niyang ipabatid kay Merck na mayroon siyang pake at ayaw niyang magkaroon ito ng kaaway. Nagkausap na rin sina Whamos at Merck at humingi si Merck ng tawad sa magpartner na labis na naapektuhan sa nangyari kay Emma. Sinabi rin nito na inalis na niya si Emma sa reality show nang sa gayon ay wala na siyang masaktan pang ibang tao. Saad ni Whamos na ito lang naman ang hinihiling nila na gawin ni Merck at wala na silang pag-aawayan pa. Mas pinili ni Merck na isalba ang kanilang pagkakaibigan kaysa humantong pa sa demandahan at maging sila ay mag-away.